Magandang umaga mga kababayan, no? Ito po ay isang muti. Yan, muti. Ito po ay original po ito. Yan guys. Original. Galing po ito sa isang kaibigan, no? So ito yung binigay sa akin. Original to na muti na sombrero guys. Muti. Ito na naman guys yung mga souvenir ko guys. Yung mga sombrero ko na ipon guys, no? So ipakita ko sa isa sa inyo guys para malaman niyo. Po guys, sa New York jersey hat, no? New York. So isa din ito sa favorite ko dahil puti, pa, maganda pang porma guys. And then kulay blue Adidas, no? Blue white Adidas guys. So isa rin to sa favorite ko na sombrero guys. So, pangalawa pa lang guys ha. Ito naman guys yung Puma. May tag pa yan eh, no? Ibig sabihin bagong bago pa guys. Yan. Puma black and white. Yan mga sombrero guys ni Idol. Pangatlo po, color yellow Adidas black and yellow guys. Bago rin yan guys, Adidas. So yan ang kumikita guys yung mga bago kong mga collection guys na sombrero. Yan. Ito rin yung kulay blue. Puma naman to guys. White and blue. Puma. Brand Puma lang po ang brand niya. So ito yung isa sa mga favorite ko guys. Puma. Ito naman guys yung color yellow Puma din. Yan. Bagong-bago rin yan guys. At meron din siyang tag. So yan po ang mga naiipon ko guys, ng mga sombrero na mga collection guys. Yellow Puma.
Lapit natin sa dyan guys, oh. Ito na naman yung kulay white Adidas. So, magandang pang formato guys. Yan. Color white, black Adidas. Ito na naman guys yung kulay pula, Puma. Yan, bagong-bago guys. Puma. Ang kulay black, red, no? Red and black. Meron yan tag guys. Yan. Ayos din ito pang forma guys pag naka-short. Mga souvenir guys. Ito na naman guys yung color sky blue Adidas sky blue guys. So ayos din to kahit anong formato guys, naka-jacket ka, pwedeng pwede to guys. Yan ang mga collection ni Idol guys. Ito naman guys yung color black Adidas, no? White and black Adidas guys. Yung mga collection ni Idol guys. Ito naman is yung kulay pula na Adidas, pero magkakaiba siya ng design kaysa sa mga nauna, sa mga bago kasi yung labas ng ano, mga Adidas, design ng Adidas guys. Yan. Red Adidas. Yan guys, ito ang binigay sa akin guys. So, ito na naman guys yung na-order ko guys sa online. So astig din guys. Astigin din to guys. Yan. Yan, tingnan nyo guys. Always, always talaga, always. Yes, astig to guys. Ha? Astig, diba? Ito yung yan siya guys, no. Bilangin natin guys ha. Bilangin natin guys.
Ilan yan guys, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Plus tong yung mote na binigay sa akin to guys, pang 13. So ayan guys, no? Ayan mote guys. Ayan. Okay ba guys? Ayan na po guys yung akin na may pasilip sa inyo guys. Thank you and good luck sa ating lahat. At yan sa aking mga souvenir, mga collection. Bye bye and ingat po sa ating lahat.